I-share ko po sa inyo. Sabi ng, sabi ko, Lord, ano po ba yung gusto, yung masasabi niyo dun sa movement ng Marcos Resign? Marcos Resign movement. Kasi may na, nabasa ko dyan sa, ano, sa, sa social media, napanood. Ay ngayon, ang, siyempre ang Lord naman sumasagot. Ano po? Sabi niya kasi, call to me and I will answer you and I will show you great and hidden things that you had not known. Jeremiah thirty-three three yan. So, siyempre, nagtanong ako sa Lord. Sabi niya, uh, anong masabi niyo sa Marcos Resign Movement? Ano po? Kasi daming may clamor <laughs> na ganun. Anyway, sabi niya, anak, ayan, anak, nais kong malaman mong maraming tao ang patuloy na nanin- naniniwala sa mga sinasabi ni Rodrigo Duterte. Yan. Isa po ba kayo doon? Naniniwala kay Rodrigo Duterte. <laughs> Sabi niya, tapos sabi ko, sabi niya, maraming tao ang patuloy na kakalas sa pagsuporta kay P B B M. So, kayo po ba yun? Tanong uli. <laughs> Tapos sabi niya, datapwat, eto na, meron pong datapwat. Sabi niya ganun. Datapwat, katulad ng sinabi ko sa iyo, ang kanilang ginagawa ay hindi magkakaroon ng katagumpayan. Sapagkat ako, yung God yun, ano, ang hahadlang sa ma- maitim nilang pinaplano. Nais kong kayo ay magpatuloy na manindigang ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Iyan ang patuloy ninyong panindigan at ipaglaban upang ito ay hindi mapunta sa China. Sabi niya, kinakailangan kayong aking mga anak ay magpatuloy na sumusuporta sa inyong lehitimong pangulo. Yan. Sabi niya, patuloy ninyong wasakin ang espiritu ng pagkagahamang patuloy na nananalasa sa inyong bansa at gumagamit ng mga taong walang pagkakilala sa akin. Sabi niya. Sabi niya, anak, nais kong kayong aking mga anak ay magpatuloy na nagkakaisa sa panalangin upang ang inyong bansa ay maipagtanggol sa mga taong nagnanais na mapasa kanilang kamay ang inyong bansa. Huwag kayong tumigil sa paglaban sa espiritu ng pagkagahamang iyan. Tapos alam niyo, naalala ko si F P R R D. Sabi ko, Dear Lord, pina-, ipinaalala po ninyo si F P R R D. Ano po ang nais ninyo sabihin tungkol sa kanya? Tapos ito po yung sabi ng Lord. Ayan. Anak, nais kong patuloy mong wasakin ang espiritong patuloy na gumagawa kay Rodrigo Duterte. Sabi niya, hindi ako papayag na siya ay magtagumpay na mapatalsik si Ferdinand Marcos Junior at maiupo ang kanyang anak.
na si Sara upang maging pangulo. Ayaw kong siya ay ma- maupo sapagkat patuloy na maghihirap ang inyong bansa kapag siya ang namahala. Walang kabuluhan ang kanilang ginagawa, anak. Sabi niya gano'n. Iyan ang sa iyo ay aking tinitiyak. Nais ko ang inyong bansa ay maging malaya sa dominasyon ng anumang bansa. So, yun po yung sinabi ng Lord, no? Na talagang ayaw niyang mapasailalim tayo ng anumang bansa. Yun. Kaya ayaw din niya maging presidente o Pangulo si Sara. At nais niya ay pang patuloy na ang ating President Ferdinand Marcos Junior ay maging uh, man, ma, makatapos na kanyang termino bilang Pangulo. At dati pa nga niya sinabi niya na ang, ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay makakatapos ng kanyang ano ng kanyang uh, termino sa twenty twenty-eight na may pagtatagumpay. Kaya patuloy po natin ipanalangin natin bansa. Ayaw naman natin maging independent, <laughs> maging ano tayo, no? Um, uh, nasa, nasakop ng ibang bansa. Ayaw natin yan. Ano, nakita natin yung naging, naging ano, uh, buhay ng mga Pilipino under the domination of uh, Spain, di po ba? Napanood niyo siguro yung Ibarra. <laughs> Maria Clara at Ibarra. So yun, ayaw natin yun. Gusto natin patuloy tayong manatiling malaya. Okay po ba? So yun po yung patuloy natin ipanalangin, panalangin natin President, na magkaroon po siya talaga ng lakas ng loob, tibay ng dibdib, ng karunungan na gagaling sa Lord, para talagang ma- matupad niya yung sinasabi ng Lord na kinakailangan ang, ang Pilipinas ay umunlad, no? Ay umunlad sa kanyang, by the time na ang ating President Ferdinand Marcos Junior ay makatapos sa kanyang termino, maunlad na po yung Pilipinas. Ayan. Amen po. Pero siyempre merong kontrabida dyan, <laughs> kaya kailangan natin prayer. Kaya this time, I pray tayo. Yes, Lord, patuloy na ingatan niyo po ang aming bansa mula sa dominasyon ng ibang bansa, Lord. At Lord, patuloy na ingatan niyo po ang President. Bigyan niyo po siya ng wisdom coming from you. Bigyan niyo rin po, O Lord, ng, ng lakas ng loob, tibay ng dibdib, O Lord, against the people na gusto po siyang patalsikin. Pero hindi po, sabi niyo, hindi po sila magtatagumpay, di po ba? Kaya salamat po dahil ingatan niyo po kami ang bansa, O Lord God. We praise you, Lord. Thank you. Thank you, Lord, dahil sa inyo pong pangangalaga sa amin, O Panginoon. At yung mga nagbabalak na siya ay patalsikin, di po ba sabi niyo, ang lahat ng binabalak nila ay babalik sa kanila. Kaya maraming salamat po, Panginoon. Salamat sa inyo pong pagmamahal, pag-iingat po sa bansang Pilipinas. Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. So yun po, patuloy nating ipapanalangin ang ating bansa. Uh, ayaw naman natin ma-dominate tayo ng iba. Amen. So ito po ngayon ang inyong lola, si Lola Madam, na nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!